Ito pong nangyaring ito ay retaliation ng, ah, ng teroristang grupo sa nangyayaring operasyon ng ating forces, military forces. At yan po ay hindi lamang po yan nangyari sa Cotabato, kundi nangyayari din po yan sa Basilan. Bago po nangyari ito, meron na pong nangyaring uh, uh, namatayan tayo ng dalawang C A F G O sa Basilan sa kanilang ginagawang operasyon laban po sa mga teroristang ito. Ito po ay tuloy-tuloy. Pero tandaan po natin, mahal na Pangulo, na hindi po puro gera ang sagot natin dito. Kailangan po natin makuha ang puso at kaisipan ng mga tao na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin po naniniwala sa tawag ng ating kapayapaan dahil sa mga pangako po na hindi pa rin naibibigay sa kanilang mga tatay, lolo, uncle. Ito pong mga gumagawa na ito ay napapatunayan natin, mga bata ito. Ito pong nangyaring engkwentro sa Cotabato kung saan marami pong namatay ang mga terorista. Kung makikita niyo po ang mga larawan, mga bata po ito. Mga batang naliligaw sa isang dayuhang, dayuhan, dayuhan po ito. Hindi po ito Pilipino, hindi po ito Bangsamoro, dayuhang ideolohiya na nakarating dito sa Pilipinas. Kaya po, mga mahal kong uh, kasama sa bulwagang ito, kung gaano po natin pinaiigting ang ating puwersa laban sa external threats, ito pong internal threats na nandito na ngayon sa ating bayan, ay huwag po nating pabayaan. Lalo po natin palakasin ang ating uh, suporta sa ating military, sa intelligence, upang uh, lalo pong igtingin nila ang operasyon laban dito sa mga dayuhan na ito. Sapagkat, mahal na Pangulo, nandito po sila. Sila po ay napigilan lamang natin noong Marawi Siege sapagkat talagang ginera po natin sila, pero sila po ay nananatili dito.